Kumusta, KaTrivia P H? Nandito na tayo sa ikaapat na episode ng ating Anunnaki series, kung saan tatalakayin natin ang mga ebidensya at teorya na nagsasabing ang Anunnaki ay nagkaroon ng malaking impluwensya sa pag-usbong ng mga sinaunang sibilisasyon. Totoo nga kaya na ang mga kaalaman sa agham, teknolohiya, at arkitektura ng mga unang tao ay galing mismo sa kanila? Ayon sa mga sinaunang Sumerian texts, ang Anunnaki ang nagturo sa mga tao ng maraming bagay, mula sa pagsasaka, pagtatayo ng mga estruktura, hanggang sa pagsulat. Isa sa mga unang kultura na sinasabing naimpluwensyahan nila ay ang Sumerian Civilization, kung saan ipinanganak ang ilan sa pinakaunang sistema ng pamamahala, panulat, at batas sa mundo. Isipin natin, ang mga sinaunang tao ay may kaalaman sa matematika, astronomiya, at maging sa arkitektura. Ang ilan sa mga estrukturang kanilang itinayo, tulad ng mga ziggurat sa Mesopotamia at ang mga pyramid sa Egypt, ay napakadetalyado at halos imposibleng maitayo ng walang advanced na kaalaman sa engineering. Ayon sa ilang teorya, ang mga Anunnaki ang nagturo sa kanila ng ganitong kaalaman. Ang tanong, bakit nila tinuruan ang mga tao ng ganitong mga kasanayan? Ayon sa ilang mga mananaliksik, ang kaalamang ito ay may kinalaman sa kanilang layunin sa pagmimina ng ginto. Kailangan nila ng mga estrukturang makakatulong sa kanilang pagproseso ng mga mineral at iba pang likas na yaman, kaya't sinanay nila ang mga tao upang maging mas epektibo sa kanilang mga gawain. Ngunit hindi lamang kaalaman sa teknikal ang sinasabing ibinahagi ng Anunnaki. Sinasabi rin na itinuro nila ang pagsamba at pagbibigay galang sa mga Diyos, na nagresulta sa pagkakaroon ng mga templo, seremonya, at maging mga batas na nakabatay sa relihiyon. Sa ganitong paraan, naimpluwensyahan nila ang pananampalataya ng mga tao at posibleng napanatili ang kanilang impluwensya sa loob ng maraming henerasyon.
Ang impluwensya ng Anunnaki ay hindi lamang limitado sa Mesopotamia. May mga naniniwala na ang mga simbolo at kaalaman mula sa kanilang presensya ay makikita rin sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mga pyramid ng Egypt, ang mga templong Aztec, at ang mga guhit sa Nazca Desert ng Peru. Lahat ng ito ay may misteryosong pagkakatulad na tila nagmumula sa isang pinag-isang pinagmulan. Isa pang tanong, kung ang Anunnaki nga ang nagturo sa mga sinaunang tao ng lahat ng ito, posible bang marami pa silang iniwang kaalaman na hanggang ngayon ay hindi pa natin lubusang nauunawaan? At ano nga ba ang naging epekto ng kanilang impluwensya sa patuloy na pag-usbong ng ating sibilisasyon? Sa susunod na episode, tatalakayin natin ang misteryo sa likod ng biglaang paglisan ng Anunnaki sa mundo. Bakit nila iniwan ang mga tao? At may posibilidad bang bumalik pa sila? Abangan ang mga kasagutan dito lang sa KaTrivia P H. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para sa susunod na episodes. Patuloy nating susuriin ang mga kwento at misteryo sa likod ng Anunnaki at ang kanilang koneksyon sa ating mundo. Kita-kits sa susunod na episode, dito sa KaTrivia P H.